Ito yung bag ha.
So what's up mga idol?
Yan yung bag niya. Ito yung
So ngayong araw nga pala, the moment of truth and nothing but the truth is titestin na natin ngayon si Blacky. So pupunta tayo ngayon sa Tagaytay gamit ang ating si Blacky.
yung first, second, third ha.
So ngayon lang ulit, ngayon lang siya natin magagamit sa medyo long ride sa malapit, no, kasi simula nung binili natin to is hindi natin to nagamit, dito-dito lang to sa malapit.
Yung fourth,
So kaya ngayong araw is tetestingin natin ngayon kung hindi ba tayo papahiya nito ni Blacky. So yun nga pala, nagre-ride. So yun, tara na, let's go! So ayan, tuwan-tuwa yung aking asawa dyan. So medyo lubak yung daan dito sa may amin eh. So ayan, syempre hindi mo pwedeng tumakbo tayo nang wala tayong gas. Syempre magpapagas muna tayo dyan. Dyan sa uno. So ayan. So ayan nga, bumaba na ako sa aking motor na si Blacky. Syempre magpapapultang tayo dyan para sigurado. Para walang abala sa ating rides. So bali one fifty yung kinarga ko dyan, kaso puno na kaya hindi na kinaya. So yan, kala mo talaga may pera eh, wala namang pera. Ano boss, matagal pa ba yan? So ayun na nga, pagkatapos, umalis na kami dyan at hindi ako nagbayad, syempre. Pero biro lang, syempre nagbayad kami doon. So ayan na nga, hindi na kami sa may Walter Mart. Sige, mangangawit ka dyan kakabidyo mamaya. So ayan na nga. Smooth naman yung takbo namin dyan. Walang uh, aberya. So walang traffic ngayon kasi linggo, di ba? Ewan ko lang pagpa-uwi na mamaya.
So yan, dyan na nga pala kami sa may Paseo. So yan, sa mga tiga rito, kilala, alam nyo kung saan yan. So yun, first time talaga namin mag-rides ng
So
So yan, dyan na nga kami sa may Tagaytay. So yan, kakanan kami dyan kasi pupunta kami ng Sky Ranch. So yan, dire-diretso lang tayo dyan. Smooth na smooth pa ang aming takbuhan dyan. So yun, napakaganda ng kapilya. Yan, nandyan, nandyan na tayo sa may rotonda, sa may Tagaytay. Sa mga rides talaga, hindi inaasahan yung mga sakuna eh. So dito napapasok yung ating hindi inaasahang pangyayari. Ayan, the Spider-Man.
Pagbabutan toto, matatakot.
At dito na nga yung ating hindi inaasahang pangyayari. Yan, bago ang sakuna. So yan, napakaganda ng lugar, no? <clears throat> Last na wala sa oras. So yun lang. Abangan nyo ang aming susunod na rides. A B.